Right guys, mga kabisdak, mga kachaychoy. Dahil tayo ay invite na sa bonuses, di ba? Pag invite na kayo sa bonuses, para tayong nagtatrabaho sa kumpanya. Siyempre naman, nagtatrabaho tayo kay Facebook. Nag-upload tayo ng mga videos, long form videos, reels, text, at saka photos. Lalo na magla-live tayo, di ba? Kasi nagtatrabaho tayo eh kay Facebook. Yan, ganyan ang ating tinatrabaho sa kanya. Parang nagtatrabaho tayo sa isang kumpanya. Pag masipag kayong magtrabaho, marami kayong inaabot. Siyempre, mayroon kayong achievement na ganyan. Siyempre, bigyan tayo ng bonuses. Ganun rin dito sa Facebook. Palagi tayong mag-upload, lalo na sa Reels, long form videos, text, stories, photos, live videos. So, ganun ang ating maabot rin. Siyempre, bigyan tayo ng bonuses kay Facebook. Kasi nagtatrabaho tayo sa kanya. Lalo na hindi tayo magka-restricted. Sumunod tayo sa community standard niya. So, siyempre, magka-generate ang earnings natin dyan. Di ba? So, yan lang, yan lang. Paki-like naman at share.